Sobrang tagal na nga pala ng video na to. Katagalan na nga pala, hindi ko na maalala kung kailan to kinunan. Ang naalala ko lang pala nito ay nagki-crave nga pala kami ng talaba. Kaya nagkayaan kami na pumunta rito sa New Washington. Dahil sobrang dami kasi talaga ng mga nagtitinda ng talaba rito. Dito rin nga pala sa New Washington ay sobrang dami ng mga kainan. At ang isa nga pala sa mga dinarayo rito ay ang kanilang steamed talaba. Nung nakarating na nga kami dito sa New Washington ay naghanap na kami ng pwede namin pagbilhan ng talaba. Yung binili nga pala namin dito ay hindi na yun naka-steam para hindi siya mahal. Dito kasi pag luto na yung talaba ay medyo may kamahalan na rin kasi ito. Kaya mas pinili na lang talaga namin na kami na lang yung magluluto. Hindi rin naman kasi mahirap lutuin itong talaba dahil ilalagay mo lang naman siya sa kumukulong tubig. At nung nakabili na nga pala kami ng talaba ay dumiretso naman kami dito sa Kalibo. Bibili nga sana kami rito ng isda na ihawin namin kaso wala nang tinda. Wala na rin kasi nagtitinda ng isda kasi anong oras na rin to ng gabi. At bago nga pala kami umuwi ay dumaan muna kami rito sa City Mall. Kaya nga pala pumunta kami rito sa City Mall ay para maggala-gala lang at magpalamig. Pero hindi ko lang talaga maalala kung ano talaga yung pinunta namin dito sa City Mall. Pero sa tingin ko ay nakipark lang siguro kami rito sa taas. At dahil wala na nga pala kami mahanapan ng isda ay dumiretso naman kami rito sa nagtitinda ng lechon. Lechong manok na nga lang pala yung ipapartner namin sa nabili naming talaba. Para pagdating nga pala namin sa bahay ay talaba na lang yung lulutuin namin. Kaya andito na lang muna ang ating mini vlog. Paalam!